For today's video mga mare ay samahan niyo ako sa ganap ko dito sa bahay. Pinatulog ko na nga pala dyan si Ian mga mare para meron na akong oras para mag-video. Konti lang kasi yung nakukuha kong video mga mare kapag gising siya. Paano ba naman mga mare, mas gusto niya kasing panooran yung cellphone ko kesa yung tablet ng kuya niya. Naglaba nga si Daddy Ron sa mga oras na yun mga mare at tignan niyo naman napakadami talaga ng aming labahin. Bago nga pala nagsampay si Daddy Ron mga mare ay naging busy siya. Sinimento niya yung pinakaibabaw niyan. Sobrang kalawang na mga mare at kailangan ng tanggalin. Uminit kasi kaninang umaga dyan mga mare kaya naman naisipan niyang gawin na lang. Kaya yan ang pinagkakabisihan niya kanina. Pagkatapos ko nga videohan yan mga mare ay naghugas na nga rin ako ng pinggan. At magsasaing na rin ako dyan mga mare para sa tanghalian namin. Tatlong gatang nga pala yung sasaing ko dyan mga mare, tanghalian at hanggang hapunan na. Etong mga kasama ko mga mare ay hindi nga sila malakas sa kanin. Lalo na mga mare, sopas ang niluto ni Daddy Ron dyan. Kaya tinansya ko talaga mga mare na hanggang sa hapunan na nga namin yan. Habang hinuhugasan ko nga yung bigas dyan mga mare ay nakakaramdam ako ng gutom.
Yan.
Nag-almusal naman kami ni Daddy Ron ng kanin mga mare pero iba talaga yung aking nararamdaman.
Nararamdaman.
Nararamdaman ko na galit na nga yung mga alaga ko sa tiyan. Char.
Totoo
Totoo yun mga mare, kapag breastfeed ka nga talaga ay talagang gutumin ka. Pinupunasan ko talaga yung rice cooker mga mare bago ko isalang. Buti na lang mga mare ay hindi kami nawawalan ng itlog. Itlog lang mga mare ay sapat na. Marami pa nga akong century tuna mga mare pero ito yung pinakagusto ko, itlog. Naghihiwa na nga rin pala ako dyan mga mare ng sibuyas. Masarap kasi ang itlog mga mare kapag may sibuyas. Masarap pa sana merong kamatis mga mare pero wala naman kaming kamatis. Ayoko na kasi lumabas mga mare dahil alam ko naman mga tindahan dito ay puro sarado. Char. ten forty-five na nga pala ng umaga yan mga mare at ramdam ko na talaga yung gutom ko dyan. Meron pa nga kaming kanin lamig dyan mga mare at yun na nga yung kinain ko. Hindi ko na maantay yung bagong saing dyan mga mare dahil gutom na nga ako. Habang kumakain pala ako dyan mga mare ay hindi ko talaga mapigilang walang kape. Nakakagana kasi ng kain mga mare kapag merong kape. Nagkape naman ako ng umaga mga mare pagkagising ko. Pero hindi ako naging satisfied mga mare dahil meron nga akong kaagaw sa kape. Gusto ko kasi mga mare kapag nagkape ako, ako rin yung makakaubos ng kape. So ayun na nga mga mare, pagkatapos ko ang kumain ay hinugasan ko na kaagad yung pinagkainan ko. O diba parang walang nangyari. Malinis na ulit ang kusina namin mga mare. Dahil malinis na nga yung area ni Daddy Ron mga mare ay magluluto na nga din pala siya ng sopas dyan. Alam niyo naman mga mare na hindi talaga ako nagluluto dito sa bahay. Kakain, tagalinis at tagalaga ang ginagawa ko lang dito sa bahay mga mare at yun lang. At nagising na nga rin pala ito si Ian mga mare dahil nga wala ako sa tabi niya. Pagkagising nga niya mga mare ay nilalambing niya ang mami niya. Ayaw niyang pababa mga mare at inahanap niya yung amoy ko. Char. Pagkadating nga ni Kuya Isko dyan mga mare, saka naman bumaba si Ion. At pinakain ko na nga rin pala sila ng sopas dyan mga mare. Napaparami talaga yung kain nila dyan mga mare dahil gustong gusto nga nila yan. O siya mga mare, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. Bye!